In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pumunta si Jesus sa isang bayang tinatawag na Nain. Sumama sa kanya ang kanyang mga alagad at ang napakaraming tao. Nang malapit na siya sa pintuan ng bayan, nasalubong niya ang libing ng kaisang anak na lalaki ng isang babaeng balo. Marami ang nakipaglibing. Nahabag ang Panginoon nang makita ang ina ng namatay at sinabi sa kanya, "Huwag kang tumakis." Lumapit siya at hinipo ang kinalalagyan ng patay at tumigil naman ang mga may dala nito. Sinabi niya, "Binata, bumangon ka." Naupo ito at nagsalita at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Sinidlan ng takot ang lahat at sila'y nagpuri sa Diyos. Sabi nila, "Dumating sa atin ang isang dakilang propeta. Nilingap ng Diyos ang kanyang bayan at kumalat sa buong Judea at sa palibot na lupain ang balitang ito tungkol sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa mabuting balita sa Lucas at unang pagbasa sa Korinto at paggunita kay San Roberto Bellarmino, Obispo at Pantas ng Simbahan. Sa mabuting balita ayon kay San Lucas, makikita natin ang isang napakagandang larawan ng habag at awa ng Panginoon sa bayang Nain. Nasalubong ni Jesus ang isang prosesyon ng libing ng isang kaisa-isang anak ng isang balo. Sa ating kultura, ang pagkawala ng nag-iisang anak ng isang balo ay isang napakalaking trahedya.
Dahil ito ay nangangahulugan na wala na rin ang kanyang tanging pag-asa at suporta sa buhay. Nakita ni Jesus ang kanyang kalungkutan. Nahabag siya at sinabing, "Huwag kang tumangis." Pagkatapos ginising niya ang anak na lalaki mula sa kamatayan at ibinalik ito sa kanyang ina. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay may malasakit sa bawat isa sa atin, lalo na sa mga nagdadalamhati at nawawalan ng pag-asa. Ang habag ni Jesus ay hindi lamang isang damdamin, kundi isang pagkilos ng pag-ibig na nagdudulot ng kagalingan at bagong buhay. Ang sinabi ni Jesus na huwag kang tumangis ay hindi lamang isang pakonsuelo, kundi isang paalaala sa atin na ang kanyang presensya ay nagbibigay pag-asa kahit sa gitna ng ating pinakamadilim na mga sandali. Sa unang pagbasa mula sa Korinto, inihalintulad ni San Pablo ang simbahan sa isang katawan na binubuo ng maraming bahagi. Bagamat magkakaiba ang mga bahagi ng katawan, bawat isa ay may mahalagang papel sa kabuuan. Ganito rin ang simbahan. Magkakaiba man ang ating mga kakayahan at tungkulin, tayo ay tinatawag upang magkaisa sa iisang layunin, ang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Sa paggunita natin kay San Roberto Bellarmino, Obispo at pantas ng simbahan, tayo ay hinahamon maging mga tapat na tagapaglingkod ng Diyos sa ating sari-sariling bokasyon. Kilala si San Roberto sa kanyang debosyon sa edukasyon at pagsulong ng doktrina ng simbahan sa panahon ng Reformation. Bilang isang obispo at teologo, ginamit niya ang kanyang talino at kaalaman upang ipagtanggol ang pananampalataya at gabayan ang simbahan sa panahon ng pagsubok.
Naway tularan natin si San Roberto sa pagiging matatag sa ating pananampalataya at sa pagmamahal sa katotohanan ng Ebanghelyo. Katulad niya, tayo rin ay tinatawag na gamitin ang ating mga kakayahan at talento para sa kapakanan ng buong sambayanan ng Diyos. At tulad ni Hesus, magdala ng pag-asa at kagalingan sa lahat ng ating mga nakakasalamuha. Sa muli, inikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ng habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!